Sarili nilang ang tinatalo. Oo, wala nang iba, halata kasi nga nung yung uso na iba o diba yung iba na bura. Ha! Yo, isang pasada lang ng Rapstar ni Flow-G. Let's go. Ha! Ha! Let's go. Di nyo na pwede masisi kung ba't ganito. Ginaganapan ko lang na natural, tsaka inagapan ko na mautal nila, ba sinugal ginapang minahal. Katagal na tuna ko na tumagal, tsaka alam ko naman na inaabangan na, sa natabangan yung papakawalan para di naabangan. Kaso walang palaban ng batang alabang, kinalakihan, nagalingan, nagalingan, kaya nakasanayan ko makabuo na madiin. Di ko na malayan, na malayan, na malayan, na malayan, narating pati ako na pailing. Mga naniwala, di ko pwede biguin, di ko pwede pakitaan ng bitin. Mga tenga na kailangan busugin ko pa din kahit kabesa doon nakilitiin. Alam ko na may mata na nagbabantay kung paano ko sasablay, matyagang nag-aantay kung kailan ako tatamlay at lalaylay. Yung mga laway na laway na makita ako na mahina, umay na umay na manira, ngalay na ngalay na manghila kasi nga walang pinakitang hindi pamatay. Nung napasarap mag-rap, ang daming nagbago, daming nagbago mula nung kilalanin ng tao. Daming nagtulak sa akin, palaging maging ganado, palaging plakado, pag gumalaw palaging planado. Daming pasabog kailangan pag malawak ang sakop, ikaw din ang talo sa laban pag nabalot ng takot. Kung saan ka aabot, hakutin lahat ng mahahakot. Yung dami ng pagod ay may sukli pag di ka madamot. At kung di ko tsinaga, baka nauwi na sa wala. Ganito pala to kalala, kita mo naman na pala, paano kung hindi ko ginawa? Yung iba di makahalata, malaki na anak kataya, marami na pwede mawala, kaya hindi pwedeng pabaya, hindi pwede puro mamaya, baka sa huli mapahiya. Totoo na parang himala nagsimula sa ibaba tiningala. Matagal ko din yung kinapakadagawa, gumanda pa yung kalidad, di mo na kitang binabano, marami pa nagdududa, puro kilos ang inuuna, ngayon kita mo namumunga, tumutubo na, napakarami ko nakukuha, pero di pa rin nalulula. Tas sa ugali wala pa rin binago, tao pa rin pag umaharap sa tao. Pero pag usapang rap pa, iba-iba ko, literal na may bago kang aabangan sa tuwing mailalabas sa bago. Yun ang ginawang pambawi sa nakikinig palagi, para masalo silang ganahan, di mga bago ko hanapin, yung iba naman nabababawan. Pero para di natupagin, di kasi nila maunawaan na yung bulsa ko pinapalalim. Kahit pa paano naman naganapan ko paunti-unti, gumalaw ng pino, hindi maitatangging. Iba din ang laking munti, tila may anting-anting sa galing, himala yung kuting, naging kambing sa dami ng hinain na putahe, pwede nga kalay malaking kantin. Yung iba nakahalata na sa panganim na plaka, nagiging malalabig lalo na pagpabaliktad na binasa. Bago ko magawa, hindi ko pa nagagawa, maiba lang ng lasa, para maipakita ko lang na di na ako gumagawa ng basta-basta. Ngayon lalo pang nananabik, kasi meron nang bumabalik. Gagawin ko pa rin ang gagawin. Ngayon san pa kaya ko neto dadalhin? Subok na subok na yung lagi nyo sinusubok noon. Yung mga nanubok, yung ilang umusok, tsaka kumulo tumbohong. Ito na ngayon yung mga sinabihan yung gunggong sa tuktok na kami tumutungtong. Ito yung hindi nyo matutunton.
Tsaka ramdam nyo na rin pataas kami ng pataas. Kada labas, kahit hindi madalas, palakas pa rin ang palakas. Sa amin na tong palabas, pabanas kayo ng babanas. Pagkausap ang Pinas, pasok kami dyan, hindi na mapapalabas. Huwag ka na magtaka ba't nangyari at papano, kasi kitang kita nyo naman malinaw pa sa klaro. Sarili nilang ang tinatalo. Oo, wala nang iba, halata kasi nga nung yung uso na iba o diba yung iba na bura. Ha! Whew, kahit paano, na perfect konti. Ha? Hininga, sa hininga na lang nagkulang. Sa hininga na lang sumasablay. Ha? Whew! Woohoo! Whew! Yes, sir! Ha, ha! Ha! Woohoo! Ha! Nagmoist pa yung ano ko, aking eyeglass tsaka yung lens ko. <laughs> Nahilo ko ng konti doon, ha. Ah, pinapahirapan ko kasi yung sarili ko eh. Kundi ba naman kasi ako gago eh. Diba? Ah, breathing exercise kasi yun. Exercise. Breathing exercise. Diba? Ha, let's go! Good morning! Ha, puta, nahilo nga ako ng konti ah. <laughs> Whew! Yes, sir. Kahit pa paano na perfect ng konti. May hindi na ako na lahat na bigkas ko na, kahit yung iba naman eh bulol tsaka pakapos hininga, no. At least hindi na ako na stutter ng konti. Let's go. <laughs> Yes sir, yes sir. Recoletos. Tapos bigla naman pala na ano yung ano ko, no? Na nalobat yung ano ko, camera ko. <laughs> Bigla pala nalobat yung camera ko. Check ko nga. Ay, meron, meron. So positive, positive maandar.